Sa Zamboanga Sibugay, akalain niyo po may lalaking nangahas na pumasok at tumalon sa kulungan ng buwaya. Ayun tuloy, kinagat siya at kinaladkad pa. Makaligtas kaya siya?
Ay, ay, kapa, dong malo, kadong ano misulod na ka dyan, dong?
Makapigil hininga ang pagsagip sa lalaking ito. Isang maling galaw lang, maaari na siyang sakmalin ng kamatayan.
Dong, uy, Ginoo ko, Lord Jesus, Lord Jesus.
Ang lalaki kasi natrap sa kulungan ng buwaya.
Langga, ano ning sulod man ka dyan, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang.
Munisulod sa siya eh.
Ning sulod siya diri ni ambak.
Hanggang sa sinakmal,
Niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay! Maluoy ka, lay!
kinaladkad,
Loy, maluoy mo. Maluoy ka. Lay, diyan lang ko, lay. Ayaw na siya dadag-asa, lay. Agoy, Ginoo ko, Lord.
at pinaikot-ikot na ng buwaya ang tila magiging hapunan niya.
Diyos, alay. Lay, ayaw sa taong ka na, lay. Diyos ko.
Yung ginawa ko is nag-live na lang para makita ng mga rescuer. Alangan naman na ano, pumunta ako sa cage din. Di dalawa kaming kakainin.
Langga, ayaw siya ikapalangga.
Nahirapan kaming ma-rescue yung tao kasi buhaya yung kalaban namin.
Paano ba nakapasok sa kulungan ng buwaya ang lalaki?
Plastic daw yung buhaya. Gusto niyang sakyan.
Mahilig din siya sa mga hayop kasi gusto niyang kaibiganin.
Higit sa lahat, makakalabas pa kaya rito siya ng buhay?
Niya imong paagang. Lord, malu... Agoy, Ginoo ko, Lord. Jesus, lay, maluoy ka, lay.
Ang insidente nangyari sa park na ito sa C I Zamboanga Sibugay.
Yung Kabog Mangrove Park and Wetlands po is ecotourism site po siya. Yung local people mismo yung actively could participate the planning and managing of the operation.
Kwento ng empleyado ng park na si Arlene, nasa kalagitnaan daw siya ng trabaho nang may nanghingi ng saklolo.
Auntie, bilis-bilisan mo kasi yung tao inatak ng buaya. Tumakbo ako at tiningnan ko yung tao doon.
Dito na raw nanghina ang tuhod ni Arlene nung nakita niya ang lalaki sa loob ng kulungan ng buwaya. Ang buwaya, isang saltwater crocodile na pinangalanan nilang Alay. Tinatantyang nasa seventeen feet ang haba nito at nasa three hundred kilos ang bigat.
Gilak na na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay. Maluoy ka, lay.
Ang lalaki, itago natin sa pangalang Arthur.
Hindi naman siya gumalaw, walang kibo.
Lord, maluoy mo. Maluoy ka.
Sa pag-asang mapaamo si Alay, hinaplos-haplos daw ito ni Arthur. Pero
Ayaw niya hawakan yung ulo. Kaya
Agoy, Ginoo ko Lord. Jesus, Lord, ayaw sa taong kanalay.
Iniikot-ikot siya.
Ang kapatid ni Arthur na si Alberto nanlumo sa inabutang lagay ng kanyang kapatid.
Dili, wala na ko gi-expect nga akong friend nako nagtawag sa kuha. Sa nga, uy, no, your brother, no. Kinain daw ng ano, crocodile. Naabot ko dito, ma'am. So, na, nakuan, napa jud siya sa ano, buhaya. Wala ko'y mahimo. Mao jud na akong sa kong una-una. Wala jud pag-asa.
Ang rumespondeng mga pulis, naging maingat ang bawat kilos.
Nung tinawagan ko yung kasama ko, ang option niya is barilin niya yung buhaya.
Paagang agoy!
Pero nag-aalangan ako, baka mas lalong maging wild.
Hanggang sa may naisip silang paraan, tawagan at papuntahin ang caretaker ni Alay na si Tata.
Kaya niyang paamuhin yung buhaya kasi siya lang talaga ang makalapit doon.
Sa kato nga time naa mi sa amo ang balay na ay niabot dito balo nga nakasala si Alay. Diretso rin kog lakaw na.
Habang hinihintay si Tata, ang anak niyang si Joliver, sinubukan ng pakalmahin ang buhaya.
Nanamay ning ingon nga pusilo na lang na. Nya maluoy pug ko kay sulod na lang jud pug ko. Ang inig magpakaon lang si Papang, try ko hungit. Niila naman na sa mua kay pila naman na katuig gikap na ko yang ikog, wala ra man gyapon.
Sa puntong ito, ang walang kalaban-labang si Arthur, walang ibang nagawa kundi humiyaw na lang sa sakit. Magkakalahating oras na rin kasing sakmal-sakmal ng buhaya ang kanyang binti. Maya-maya pa, dumating na si Tata.
Pag abot gyud ako dito sa sulod, naluoy gyud ko katanaw sa tao gud kay perting singgit gyud. Tabang, tabang kay di na daw siya mousab. Gikuha dayon nako to ako ang stick, mao nay pag-train nako sa iya gikan pa siya sa gamay. Wala na ko biyahe ang stick dito na ko siya gilingaw dahil akong giingnan mga tao nga kuhaan ninyo katong napaakan kay nakadagan na dayon tao dito sa Daplin mo to ila dayong gihawas.
Si Arthur dali-daling lumabas ng kulungan.
Nandun na sa tabi, tinulungan na ng mga rescuer.
Naluwas na ito. Pero bali ang T L sa misulod.
Binabandage saka dinala doon sa hospital.
Si Arthur himalang nakaligtas.
Nagbigay kami ng pain meds, antibiotics kasi very risky ang patient sa infection.
Ang lalaki nagtamo ng sugat sa kanan niyang tuhod na sinlaki ng dalawang kamao. Nagpapagaling siya ngayon sa Margosatubig Regional Hospital sa Zamboanga del Sur dahil sa tinamong subluxation o partial displacement sa tuhod at tibial plateau fracture o bali sa itaas na bahagi ng binti.
Sakit gid siya. Antuson gid siya kay nahitabo naman ni.
Gilak na na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko lay.
Plastic daw yung buhaya. Gusto niyang sakyan.
Wala ko naguna-una nga plastic. Tinuod gyud nga buhaya. Gusto ra gyud nako nga katong
Buaya gyud og last nako nga kuan og mamaak bag dili. Kato ra gyud, wala na lain rason.
Yan kasi, ginusto mong magpakagat.
Wala ni ba sila yung respect ba sa among pamilya po. Ning ana, wa- wala gyud sila kailan na sa kong igsoon kung ning ana ba nga ilang gi bully jud nila nga buang daw, ah, mabait yan.
Pero si Arthur may inamin sa aming team.
Siya gyud to akong tuyo dito, katong buaya gyud.
Mahilig daw kasi siya talaga sa mga hayop. Kaya nung nakita niya si Alay, na-interest daw siyang hawakan ito.
Dito pa ko maagi sa katong portahan bitaw ta. Pag abri nako niya, di man maabri gahi. Mao to nga akong idea, kung diri na nako mulayat sa katong naipayag bitaw. Wala jud ko yung nga paminaw bitaw nga murag nahadlok kay abi nako sa butan.
Hanggang nangyari na nga ang kanyang bangungot.
Gilak na na niya imong paagang. Agoy, Ginoo ko, lay.
Sinakmal siya ng buhaya.
Pero meron niyang anak sa kuha, nabali na niya ako tiil. Nakita gyud ako niya agawas ng bukog diya oh.
Agoy, Ginoo ko, Lord.
Gibalik ko niya, then gidala na pud ko niya diri.
Sinubukan niya raw pakalmahin ang buhaya, pero
Paagang. Agoy, Ginoo ko, lay.
Iya kong gilamba. Mga ikaduha siguro ko niya tuyok. Naa gid sa ko nauna to nga mamatay. Og dito ra jud ko taman. Wala jud ko mahimo. Kay bayam gito dako kay kayo. Nakita na ko yung ipon na naana na paksi ba. Ako lang giibot, gilabay na na diri sa kilid.
Agoy, Ginoo ko, Lord.
Moto ni nasuko na pud siya, ya, gibalik ko niya, then gidala na pud ko niya diri.
mabuti na lang daw at dumating na si Tata.
Gidala na niyang sungkod. Pero meron niyang anak. Wala pa. Siya nga lay, buhi na. Dali ra kay ko nakatindog, ana-ana gi ko kiyang-kiyang.
Gayunman, iba ang kwento ng biktima sa mga sumuri sa kanyang doktor.
Patient claim naman po na he was under the influence of alcohol.
Nag-shot ko beer, gamay lang gud. Niadto ko sa mangrove.
During my interview, there was no any deviation at the site level, but in that incident, the patient needs further psych evaluation assessment talaga.
Naa jud something kuan kay the way you talk to him, ang reaction niya, late reaction, dapat unta akong i diri nga kuan i for psychiatrist unta man ba. Hindi yun normal na gawain yung alam mo na yan, buhay yan, kumain talaga yan ng tao, ba't pumasok ka pa dyan?
Sa pangyayaring ito, meron bang dapat managot?
Kung mapatunayan nga na mayroong pagkukulang sa kanilang management, walang warning signs, walang nagbabantay, they fail to adopt security measures, then posible sila maging civilly liable.
Tulo jud mi diri duty, ma'am. Dira dira atbang sa stage, dira jud mi pirmi magtambay. Nagtumi nga nagta, nagtanaw ra siya sa buaya. Kay normal ra man gud nga daghan manan-aw diri buntag ud gatong pagkahitabo nga nana siya sa sulod, wa na mi kabantay.
Well fence naman yung facility ni Alay. Check yan ng D E N R. Yung nangyari na yun is very isolated case talaga.
May balak po ba kayong magsampa ng kaso?
Sa ngayon, wala na tayong magawa dyan, ma'am. Create naman tayo ng problema dyan.
Wala ra man pod, kaya ako ang tinuyuan yun. Tinuyuan yun ako.
Kung ikaw ang may kasalanan kung bakit ka nagka-injury, then hindi ka entitled sa danyos o sa anumang pwede mo makuha. Si park, meron silang internal rules or merong city ordinance na nagpipinalize sa mga tao na kapag papasok or gagambalain yung mga wildlife, kagaya ng crocodile, papatawan ng penalty.
Langga, ngano ning sulod man ka dya, langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang.
Before taking any legal action, kailangan po natin malaman kung ano po yung reason or i-assess po talaga yung mental condition niya para po fair naman po sa kanila kung ano po yung dapat natin gawin, ma'am.
Di na ko motrog ambak sa buaya.
Dahil sa nangyari, pansamantala munang ipinasara ang kulungan ni Alay.
Issue po ng temporary closure ng D E N R, nag-suggest kami na lagyan lang talaga siya ng roof para in the event mayroon bang papasok doon or may, may ating ba umakyat, hindi talaga siya maka-jump since twenty eighteen. Dito na lang sa tourism site namin para malagyan siya ng holding facility na maayos. Safety din yun sa mga tao doon sa community.
Ang lakas ng isang sagpang ng crocodile, so tulad natin yan sa isang maliit na kotse na dumagan sa iyo. Ang isang crocodile kasi ay, ay highly territorial na hayop. So yung kulungan ay inisip niya, teritoryo niya. So lahat ng mahulog doon ay maaari niyang gawing pagkain.
Lay, ayaw sa tarong ka na, Lay!
Pagka nakagat siya ng crocodile, ang kailangan niya lang gawin ay eh, hindi gumalaw para maiwasan yung pag-ikot ng crocodile. Ang soft spot ng buhaya ay yung kanyang batok, yun ang pwedeng butasan kung meron siyang dalang paraan na pangbutas or pwede niyang tusukin yung mata.
Itong Miyerkules, sumailalim siya sa isa pang operasyon.
Debridement and arthroscopy of right knee. Bali, lagyan ng bakal ang bali po. Libre naman ang mga serbisyo, ang mga gamot, but the patient may still need financial support po for the cost of implants and for his daily living.
Ang lokal na pamahalaan ng C I nagbigay ng assistive device. Nagbigay rin ang aming team ng cash assistance.
Dako kay nga tabang sa kuha.
May mga magagandang loob dyan kung may ano tulong kayo. So, salamat.
Ang mga mababangis na hayop gaya ng buhaya, likas na nagiging agresibo kapag sila'y ginagambala. Kaya't isang mahigpit na paalala, igalang ang kanilang teritoryo dahil kung hindi, baka ikaw pa mismo ang maging alay.
Agoy, Ginoo ko, Lay! Agoy, Ginoo ko, Lord! Lay, ayaw sa tarong ka na, Lay!